Hi guys! Welcome back to my channel. So, pagkatapos nga, as usual, pagkatapos ng laro ng Creamline versus Galeries, isa din si Jema Galanza hindi makalabas agad-agad pagkatapos ng game nila. Kasi nga, marami din ang nagpapapicture sa kanya, mga fans din next to Alyssa Valdez. Mga fans din ni Jema Galanza ang marami pag may laro ang Creamline. Ayan, makikita nyo dyan si Jema, parang nilibot din ang buong venue para lang mapagbigyan ang kanyang mga tagahanga na makapag-picture sa kanya. Diyan makikita na hindi, parang hindi pa nga makadaan si Jema sa exit na, na yan kasi nga marami ang nakaharang na gusto talagang magpa-photo sa kanya. So iba din talaga ang ating Maring Jema. Maraming regalo din na binibigay ang kanyang mga fans sa kanya, silang dalawa ni Ella, kasi marami talaga yung nagmamahal kay Jema Galanza. Next nga sa Creamline, kay Alyssa Valdez ang nangunguna. Mga fans din ni Jema Galanza. Puno din ang venue pag nandoon si Jema. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.